Yan mga guys. Ito na. Yan na, balik na tayo mga guys. Lipat kami ng area kasi walang gaanong tulya doon sa ano namin. Yan, hanggang dito lang to mga guys eh. Yan o. Putol na yan dyan. Yan. Doon tayo kanina. Yan, wala gaano. Dito ayun o. Sila Julito T V Vlog mga guys. Guys. <laughs> Uy, bulilit yung maliit. Yung isa nasa baba. Saan kaya dumaan to? Ah, guys, oh. Sa baba na si G M. Saan dumaan to? Yan. <laughs> Naghuli ng tilapia. Ayan si Brokolot sa gilid. Ayan. Pero sisilip tayo dito sa baba mga guys. Ang ganda ng bato tayo, no? Ang ganda ng bato, no? Ah, ano yung bato talaga dyan? Nasadya? Ah, lupa? Hmm. Kala ko yung bato na ano ba? Buhay na bato. Para, para papormang box, no? Di kaya treasure yan? <laughs> Treasure. Ay. Ganon mga guys. Yan mga guys. Sa tatay kausap natin kanina. Ayun, oh. Makyat na. Ah, may hagdanan pala dyan, eh, no? Ano yan sila nag, naglilimbas?
Oo.
Masilip nga. Marami na kuha tayo.
Konti pa lang.
Kunti pa lang. Yung kanina mga guys, so yun yung paway. Kasi itong ilog na to, yan oh. Makita nyo. Yan. Diyan tayo kanina eh. Yan ang area na yan. Tapos ngayon dito tayo mga guys, oh. Nagmimina sila mga guys. Pero mo buong maghapon sila dito, babad sa tubig. Ayan oh. <clears throat> Para lang magkaroon ng income. Kikita sila mga guys. Wala rin parang hagdanan to ditong area na to. Doon lang pala sa bungad nilagyan. Pero may mga butas-butas siya yung sa P V C. Para yung tubig merong madaanan.
Marami na kuha. <laughs> Wala pa. Yan mga guys, oh. Mga sukal itong dinaanan natin mga guys, oh. Yung damo tumumba dito sa riprap. Yan oh, dinadaanan natin. Tumumba sa riprap mga guys. Walang hagdanan dito. Yan mga guys, oh. Yan yung ano nila dito. Yan, nag-i-slide sila. Ganyan din ginagawa namin sa Masbate mga guys, eh, pero mahaba siya. Pero sa bundok naman yun. Yan oh. Yan oh. Doon pa yung isang kasama nila mga guys. Ah! <laughs> Yung ganyan namin slide sa Masbate, mas mahaba eh. Tapos may carpet siya. Carpet yung nilalagyan para doon, doon kakapit yung mga ginto. Ah? Ah? <laughs> Ayun pa yung dalawa guys. Bali tatlo sila dito mga guys eh. Yan yung ano, ganyan rin yung hanap buhay natin sa bundok dati sa area ng Missus Masbate mga guys. Yan yung riprap mga guys, hanggang dyan lang. Oh. Eh, yun yung ano ng Bria Homes mga guys, nakarating na dyan. Yan. Yan. Hanggang doon yan sa may Linawan Bridge mga guys. May mga batang naliligo oh. Tapos yan sila naglilimbas. Ang gaganda ng mga ano dito ng bato mga guys. Dito rin kami naghahanap ng mga mutya ng magkakasama kami ng mga tropa nating mga antingero mga guys. Yung nagano ng mga mutya-mutya. Ayan. Yan o. Ito mga guys. Babad sila sa init ng araw mga guys para lang kumita. Yan o. Samantalang ang iba sa ito mga oras, lalo sa Sabado, nasa tupada, nasa inuman na. Pero sila tignan mo mga guys. Para lang mabuhay yun. Kanya-kanyang sipag at tiyaga lang yan mga guys. Yan. Isang malawak na ilog. Mga kasama ko mga guys, hindi sumunod. Ay, yung mga naglalambat kanina mga guys, oh, doon sa taas. Ayan na, nakarating na rin dito sa baba. Yan oh.
Ah! Ayan mga guys, oh. Hirap ng buhay talaga mga guys, ano? Pero pag buhay na naman, maraming makuha mga guys. Sarap naman ang pakiramdam pag nakabenta ng medyo maganda-gandang binta. Ayan. Doon sa taas marami din eh. Doon sa kabila, sa baba ng tulay doon. Mayroon din. Gamit nila yung ano na saging. Ah, saging din yan. Mga ano lang yun sa kanila, saging. Doon lang buhos eh. Okay mga guys, yan sila. Kino-cover lang natin yung mga kababayan nating naglilimbas kumbaga dito sa area na to mga guys. Nakita natin, nangunguha kami ng tulya doon sa taas. Ah, nakita ko kaya pinuntahan ko sila mga guys. Yan o. Yan ang mga ano mga guys. Masisipag. Kaya kahit mainit, sige, tuloy lang. Kaya okay mga guys, what's up? Ayan o.
Sabi, may puso.
<laughs> Yung tao mayroon rin, kailang bato.
Ano, sabi ng guys, shout out na pala dyan sa mga kaibigan kong mga magkukulam.
<laughs> Magkukulam. <laughs> Ayan mga guys. Tsaka yan pa yung dalawa. Isang malawak na ilog, nandyan yung mga kapatid natin sa buhay mga guys. Naghanap buhay. Ah, mayroon rin siguro silang nakukuha kasi ano naman mga guys eh. Malawak rin naman. Posible talagang may tinatangay na mga pulbo-pulbo dyan sa lawak ng area. Okay mga guys, balikan ko na mga kasama. Sige mga bossing. Balik, balikan ko na mga kasama ko. Oh, <laughs> andun. Galing kami sa taas, wala wala ganong kuha eh. Madalang, natangay yata na baha. Mga guys ha. Ayan oh, habang palayo tayo. Yun sila mga guys, patuloy na nag uh, papala sa ilog mga guys para magpa-slide, para makakuha sila ng ginto at nang sa ganon may maibenta rin sila at may maipambili ng pagkain ng kanilang mga pamilya mga guys. Yan yung mga patas na tao mga guys. Piniling magbabad sa, sa tirik ng araw at babad sa tubig para mabuhay. Eh, Hindi yung yung iba kasi mga guys, para lang kumita, para magkapira, manluloko pa ng kapwa o manglalamang. Kaya yan, mga ganyan mga guys, so believe ako sa mga ganyan. Naghap, naghanap buhay ng maayos. Ha, nandun pa pala sila. Yan. Yan si kuya kanina oh. Ha? Ayan sila mga guys oh. Papunta na rin daw sila dito sa area ko, pero pabalik, papunta na ako eh. Yan, yan papu. Paano na lang sila mga guys. Yan, naglalakad ako mga guys. Pabalik na ako dun sa kanila ni Palupa Channel. Yan oh. Pero napansin ko talaga guys, hindi na ako ganong hinihingal ngayon mula nung nag-umpisa ako mag-exercise, yung nagpatugtog ako sa umaga. Tapos yung tugtog mga guys, sinasabayan ko ng sayaw. Ayan. Habang tumutugtog, paspasag ko rin ang sayaw mga guys. Hanggang sa ito, hindi na tayo ganong hinihingal kahit malayo-layo na yung nilalakad at nagsasalita pa tayo habang nagko-cover mga guys. Ayan. Harap ko yung kamera para makita naman yung mga kasama ko mga guys habang naglalakad sa creek o sa riprap. Ayan sila mga guys oh. Yan, pinalapit ko. Pero malayo yan mga guys. Yan oh. Ayan, nag-ano sila sa mga gamit nila. Kala ko iniwan nila ako kasi binaba nga natin yung ano, naglilimbas mga guys. Pero susunod mga araw mga guys, bababain rin natin yung mga yon. Bababain ko mismo para matutukan kung makita nyo kung ano talaga yung mga ginagamit nila mga guys. Ayan mga guys oh. Eh. Palupa mga guys oh. Machong macho si Palupa mga guys ano. Del, ano to Del? Bitbitin mo to nak. Asan na yung bag mo? Ayan oh, dalhin mo yung ano mo.
Sige, kang ano.
Janitor yan?
Oo.
Ah, dinala nyo? Huwag mong galaw-galawin, mamatay yung ano niya, maliliit. Ah, may niyog pa kayo nadali ah.
Ay, hindi ko. Oh. Nabasa itong bag ko rito.
<laughs> Pinaghalo-halo nyo ba naman eh?
Kaya nga.
Oo. Oh. Ta. Nagiging butiki ka tuloy.
Wala.
<laughs>
Wala stick na din.
Ano lang siya?
Mga pa ko tulya.
Ay, ibalik pa niya. Ha?
Mga pa ko tulya.
Saan?
Doon.
Nguha, tulya.
Mamaya na tayo umuwi.
Wala na nga eh. Gagawin niyo ba?
Mamatay ang isda nyo.
Hindi yan.
Tara na.
Umaya na kami.
Ha?
Umaya na kami.
Maya na kayo?
Oo. Mga muna kami tulya.
Tara na, uwi na tayo.
Dadala ko sako tapos <laughs> walang tulya.
Dito mo na ilagay yan.
O, ba iwat eh.
Sa sako. Dito mo na ilagay yung nasa sako.
Sa akin, sa akin sana kung wala yung ano, bababa ako, mang, manghanap ako ng mutya. Alam mo naman hinahanap ko eh, di ba?
Hmm.
Ha, dito mo ilagay.
Mm.
Ano?
Yung mga ano, yung... Ano ba tawag doon? Yan, dyan mo ilagay.
Yung I one?
Yan.
Yung I one?
Taiwan na yan. Taiwan.
Tara na.
Ayun doon na sila mga guys, oh. Kasama natin uwing-uwi na. Nandun na, brokolot, nauna na, tagilid-tagilid na naglakad.
Dito doon mo.
Tara na.
Dito maano dito.
Yan oh.
Tara na. Magbanlaw na lang ako kay Kuya Francis.
<clears throat> Andun na si Longhair mga guys.
Pabanlaw ako Kuya Francis, ha.
Oo naman.
Sa labas lang, wag sa loob.
Bakit sa labas? Pwede naman C R ah.
Wag doon.
Sabay kayo ni pare, tas videohin ko.
Uy.
<laughs> Pare, sabay daw kayo C R magbanlaw, sabay videohin ko.
Hindi, sa, kahit, ka, ano lang, isang timbang tubig lang. Okay na yun. Banlaw lang.
Ang ganda ng ano ng buhangin, no.
Ay kuha, janitor.
Janitor?
Ah, janitor din ano mo?
Hmm.
Babalatan daw yan.
Mga mga janitor yan.
Oo, oh, lahat yan.
Ano yun, kainin?
Oo, oh, gagatan.
Ah, gagataan.
Ang sarap.
Kinakain ba talaga yan?
Oo.
Adobo sa gata.
Ayaw nila maniwala, babalatan yan eh.
Sa Tondo yan naka.
Binabalatan, at uh, tanggal lang yung ulo tsaka bituka.
Oh, tama, no?
Ah, sayang yung doon ah, dati sa baba oh, nang, nang, nangamoy lang.
Sarap yan.
Sayang.
Pinantatapon lang ng mga ano.
Sabi ko sa kanila, yan, binabalatan yan.
Mga guys, oh, meron mo.
Ihaw muna, ihaw, tapos babalatan.
Oo.
Ah, ihawin muna bago balatan.
Mahirap kasi balatan yan pag hilaw.
Yun oh, mga guys, oh.
Meron kami dito, isa lang, oh.
Ngayon ko lang nalaman mga guys na ang janitor pala uh, kinakain na. Kaya yung mga janitor sa mall, mag-ingat-ingat kayo ha. Kinakain na pala kayo ngayon.
Lalo mga janitress.
Sige boss. <laughs> Lalo na mga janitress. <laughs> Patay ang mga janitress. Kinakain na ang janitor. Janitress pa kaya. Pre. Kinakain na pala talaga yung janitor. Akala ko janitress lang. Ayun mga guys, oh. Nandun na yung mga kasama namin mga guys. Ayun, malayo na. <laughs> Parang walang gana si Palupa umuwi eh. Walang nakuhang tulya. Ah, okay, what's up mga guys?